Marami daw po siyang mga kachat, mga kausap.
Sana monkey?
Pero hindi daw po sumusobra. Pero pinalampas ko na lang po yun. Pero iba
Ito yung tawag nito.
<coughs> Ha? Sinag-araw? Kuha ka. Yan, yan, yung hawak mo. Maganda, be. Tabi po, manghingi ka. Mga kalikasan, kaibigan, hingi lang kami.
Hindi naman.
Ito po yung mga people, pangunguha namin dito ng sinag-araw at saka himag at iba pang klase mga kahoy. Isa rin to, be, sa ano ah. Himag. Himag pala to. Pulupot masyado. Magdagta oh. Kaya isa pang ano. Kuha ito mga people. Hingi tayo ng mga ano natin sa mga kaibigan natin dito. Kailangan natin yung himag na yan. Makakatulong sa atin. Madagta rin ba? Parang gulang na. Yung dagta na. Dilaw lahat ah. Yan po ang himag. Madagta masyado. Ito. Sana makakuha tayo ng ibang kulay nito. Ito tayo sa kabundukan mga people. No? Kuha tayo ng ano, mga herbal natin dito. Nilalagay natin sa garapan. Dami oh. Napakarami pala dito. Sa isang lugar, isang kumpo lang eh. <clears throat> Kaya machop-chop mo to ng maliliit. Ito, nakita ko ditong halaman na kakaiba. May mga suso. Ito yung nakita kong halaman. Bulaklak. Kaya yan oh. Kakaiba man. Ang ganda niya. Ayan po, malalaki pala to. Para din mga ano. Okay. Eh, mga monkey. Daming mga alaga ngayon dito. Ito lang mga dahon-dahon kung nakita. Okay, talsik sa. Grabing dagta. <clears throat> Grabing dagta, mga people apple.
Sako. Sana ito na yung himag na hinahanap natin, mga people. Patutuyuin po natin yan. Pag natuyo na, doon na natin malaman kung yan na ba yung himag na hinahanap natin. Dami na. Ko lang kung ito na yung himag na hinahanap namin, madagta. <clears throat> Malaman to pag natuyo na. Okay, people, sige, bye-bye muna.
Grabe dugo.
Grabeng dagta. Ang kulay yan, be.
Dilaw.
Dilawan. Pag dilaw, yun pa rin, dilaw pa rin siya. Di pa rin tayo nakatagpo ng violet tsaka ano nito. Ayan, sakay naman natin sa van. Pang ano tong sasakyan natin, mga people. Okay, bye-bye muna.